Patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
APRUB na APRUB na hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyahan ko kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon at suhestyon sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Marami ang nagsasabi, naririnig na natin yung kasabihan na lumiliit ang mundo. At ito ay dahil sa advancement sa teknolohiya at sa siyensya. Pero hindi lahat ng mga dala-dala ng siyensya at teknolohiya ay magandang mga balita dahil sa pati ang krimen nagiging makamoderno na rin. Yan ang ating pag-uusapan, ang ahensyang katuwang natin sa pagsugpo sa mga transnational crimes sa pagbabalik ng APRUB.